Ibang uri ng bumibili. The makunat. Ate, pabili pong bangus. Ate, ang po. Ba't ganito to? Ang kunat. Ayoko to, palitan nyo to. Ayoko na. Sige, pumili ka na lang dyan. Ate, ah, baka makunat na naman to. Ate, ang kunat na naman. Ayoko nito. Ayoko na. Palitan nyo to. Ayoko nito. Saan nga? Makunat. Pero ang piraso ng plastic na kain mo, naubos mo pa. Ambisyosa ka talaga. Umalis ka nga dito sa tin- The Utangers. Ate, sabi ni nanay, pautang daw ako ng tatlong Lucky Me, tatlong itlog, dalawang sardinas, isang Pampers, dalawang Colgate, apat na S O, um, at tatlong Yakult, at saka Safeguard na pang family size. Lunes ngayon wala akong pautang. Tsaka hindi na ako nagpapautang. At Martes naman ng bukas, pautangin mo na ako. Oo nga no. Sige, pautangin na na. Pautangin mo na ako. Pautangin na kita. Da nagtatanong pero hindi naman bibili. Ate, magkano yun? Ah, oh. Ay, yung, yung parang, ano yun, parang Minions ba na Alkansya yun? Yun. three fifty. Ah, ah. Ano yun? Parang S O ba yun? Ah. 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 O yung, yun, oh, yung parang pulang plastic na yun. Yun. Magkano yun? Piso. Matagal na kayo dito? Oo, matagal na kami dito. Ah, napadaan lang naman ako eh. Tatanong ko lang yung mga tinda dito kasi, yun, mahal eh. Mahal. Mahal. The Ariel seven fifty. Ate, pabili daw po ng Ariel, sabi ng nanay ko. Magkano to? Ocho. Ocho, ang mahal naman ate ah. seven fifty lang to. Daya nyo, mahal to. Ba't ang mahal? seven fifty lang to ah. Wala kang pakialam kung mahal yung tinda namin. Ha? Wala kang pakialam. Wala kang pakialam. Huwag ka lang pilang. Ate, pabili ng guaba. Nagmahal na ang guaba ngayon. Piso isa na. Piso isa na. Buti pa yung guaba. Ate, nagmamahal. Pero yung ex ko, hanggang ngayon, parang wala lang. Parang hangin lang. Parang utot lang na dumaan.
Da anong masarap? Ano kayo masarap? Masarap? Ha? Ano? Kiss? Ah! Ate, huwag kang ambisyosa ah. Huwag ka masyadong kalandian mo ah. Kalantungan mo ah. Tigil-tigilan mo ko ah. Pag sinapak ko yung fallopian tube mo, tagos yan.